Look mga kadugo, oh, meron ng malalaking bunga itong tanim nila na pipino dito sa Bigoy's farm. Pwede nang anihin. Thank you God. Yan oh. Wow. Galing ah. <laughs> Ganyan pala magbunga ang pipino. Yan mga kadugo. Pwede na. Pwede na ang mga unang bunga nitong tanim na mm, pipino ng aking pamangkin. Ayan oh mga kadugo. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Mm. Pati itong okra mga kadugo oh. Meron nang pwedeng i-harvest na mga bunga. Ayan oh. Oh. Ayan mga kadugo, pwede na oh. Oh. Mamaya, pipitasin ko mga kadugo. Pagkatapos ko mag-alis ng mga dahon ng uh, saging. Ayan oh. Inaalisan ko kasi mga kadugo. Ayan oh. Ayan mga kadugo. Tapos ko ng uh, bawasan ng mga dahon ang mga tanim namin na saging. Mga bale four days na tag three three hours every morning ang ginugol kong panahon para maaliha, mali, maalisan mga kadugo itong mga tanim namin na lakatan dito sa Bigoy's farm. Ayan mga kadugo, maliwanag na, maliwalas na, maganda na sa mata. Thank you Lord God, in the name of Lord Jesus, sa tiyaga at lakas na ipinagkaloob mo sa akin. Ayan mga kadugo, <laughs> mga kadugo, nakikita na yung mga bunga nitong mga tanim namin na uh, saging. Tignan natin mga kadugo. Yung pipino ng pamangkin ko, nag-harvest siya kanina mga kadugo. Hindi ko na nakunan ng video.
Yung mga, hindi ko naabot yung mga matataas na dahon na medyo uh, natuyo na mga kadugo kasi uh, maliit lang itong kumpay ko, hindi niya maabot. Kaya bibili muna ako. Tapos palalagyan ko ng mahabang kamay. Yun yung nabulok mga kadugo yung puno niya, oh. Laki pa naman. <coughs> Bilisan natin mga kadugo ang paglakad. Ayan, malinis na malinis na mga kadugo. At itong itong part na ito mga kadugo, itong tanim dito, plano kong alisin para dito magtanim ng kalabasa yung uh, kapatid ko ito. Itong isang yan, one, alisin ko yan, two, three. Tatlong tudling mga kadugo ang aalisin ko. Ngayon naman mga kadugo ay pipitasin ko itong mga pwede nang pitasin na bunga ng aming mga tanim na okra. So, muli, ako'y po'y nagpapasalamat mga kadugo sa nadagdag na naman na nag-subscribe dito sa aking channel. three hundred ninety-eight subscribers! Thank you, thank you, thank you po sa pagpindot nyo ng subscribe button. So grateful po. God bless you more. At sa mga nanonood o manunood pa dito sa aking Tufu-Tufong channel, maraming maraming salamat po. God bless po. Uh, ah, God, <laughs> ang Diyos po ang magbabalik po sa inyo. Siksik, liglig, umaapaw. Uh, sa mga bago po lang pong makakapanood dito sa aking channel, please po, please po, pasubscribe, Pa-like and make a comment down below. <laughs> May English ako mga kadugo. So hanggang dito na lamang. Ingat po tayo palagi. Lagi po nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa, at sumunod lamang tayo sa kanyang mga salita. Bye-bye! I love you with the love of the Lord.